Umalingawngaw habang nakatanaw ang mga residente sa ilog sakop ng Tarlac River Irrigation System.
Yon. Yes! Niluluto ko itong ano, iuwi namin na adobong pusit. So, malalaking pusit yung ano, binili nila.
Tuloy kasi ang isinasagawang rescue operation sa dalawang batang nahulog matapos sila tila ipo-ipong hinigop sa butas ng irigasyon.
Yan. Gusto nila yung medyo may maitim-itim, may tinta. Wala na tayong paminta ba?
Natrap sila sa tinatawag na irrigation cave.
Ay, gaano. Okay na yan, malapit na.
Problema, umuulan.
10 years.
Kailangan talaga magkaroon ng seryosong reforma sa batas. Tingnan talaga yung permit to carry.
Ito na yung adobo.
Tingnan yung pag-handle ng mga baril.
Nagluto.
Sovereignty pera. Yung mga nakukumpiskang baril, dapat ay
Yung kakain.
Yung kakain.
matakot kagad.
Grabe, kanina pa ako nagluluto dito.
Ah!
Wow.
<laughs> Pako.
Mula kaninang umaga.
Pako. Kamay.
Luto ng luto, luto ng luto.
Sa ating kasalukuyang batas, ang mga 15
Wow.
Kahiya naman.
anyos ay exempted sa kriminal na pananagutan at nasa ilalim sa mga
Kahiya naman. Hiya kami. Thank you, Chara.
Ay na.
intervention program ng pamahalaan.
Papa!
Ah.
Yung mga 16, 15, oo, may mga edad, pero maliwanag sa batas
Pa! Halika na pa! Kain na para mapahinga. 11 na oh.
Wala na.
Magto 12 na.
na maaari silang litis.
Ano na din tayo. Konti pa.
Maluwag na nakakaikot ang mga baril.
Konti pa? Pa! Halika na, kakain na! Pagod. Naganda na kami guys. Si Papsi, siya yung nag-ayos doon.
Pa, kain na pa.
Kami ni Clark.
Kain na kayo.
Dito naman. Ay, buto.
Na. Pa.
Papa! Halika na. Kain na. Nagluto ang person. Meron pang ano dyan. Hindi ko na maisisigang. Anuhan na lang. Inasinan. Para maiuwi.
Pwede na tumatumpak ko. Mabilis lang ba maluto to, ma?
Tikman mo anak. Kumuha ka. Tikman mo. I'm so pagod.
Pwede na.
Yung alat niya ay
Konti.
konting asin. Yung isa may asin dyan. Yung iodized. Kakagutom. Babalik si mama. Kaya lang baka, ano, baka hindi na kami pagpang-abot. Eh, message mo. Ay, hindi pala. Papa! Narinig ka niya, Clark? Ano sabi?
Patayin ko na to, ma.
Oh, kung pwede na. Hinalo mo yung ano?
Nalo ko.
Clark, Clark, pakitanggal mo na anak sa saksakan.
Wow!
Yung alimango kahapon na binili namin. Kahapon ba na isang araw, Cheng?
Isang araw pa to.
Isang araw.
Yung first day pa natin to.
Pumayat siya sa ano, sa rep. Kahit naluto na.
Ay, pumayat, ma.
Pero okay lang. Ang mahal ng alimango. Kano yung kilo niya, anak? 600?
7.
700? Hindi, ang 700 yung hipon.
Ay.
Hipon na, ay, andyan pa sa rep yung hipon. Yung laki ng lobster.
Meron pa?
Tagal ni Papa.
Sige na, ma.
Sige na, kain na tayo.
Nalagyan na tayo.
Ang pahinga.
Umalis.
With pako.
Ma, picture na yan.
Ha? Kain. Ginataang pako na merong alimango. Hala. Masarap. Kain na, be. Kain na mga be. Aray. Ano ginagawa niya, Clark?
Ayos na ng mga halaman niya. Ba, binunot niya na yung halaman dyan, no? Kinuha na yata niya.
Ah, hindi, dinating namin yun. Binigay ng friends niya.
Best friend.
Dapat ang alis namin dito 11. Kaso alauna na yata. Hala! 2. Hala, pasado alauna na. 1:30 na. Oh, alauna na pala. Alauna na. Tignan natin mamaya kung paano sila mataranta sa kamamadali. Ano ko eh. Ayan, nagpaalam na sila. Init. The aircon. Yun. Oops. Okay na?
Mm-mm.
Aray.
Secret, nakakabuisit magbukas.
Parang sa ulo ko. <laughs> Magsara.
Ay, magsara.
<laughs> Parang sa ulo ko bumabagsak lahat ng... Grabe. Ay. Ngayon na naman. Yung maglola na naman.
Oh.
Wow!
Wow! Dito.
Oh. Sige na. Wala na kamo kayo.
<laughs>
May mama, kasan siya pa?
Eh, dito ako.
Wait lang.
Oh.
May daan dyan?
Kami
Dito ako mag-ano.
Na, nabigay mo ba lahat?
Sa Corrida. Oo.
Naibigay ba lahat?
Mm.
Ba't yun?
Yung puset.
Pusit pa.
Yung puset.
Sige na. Asaan?
Ilalagyan natin sa ano yun.
Andito pa yung puset, yung pula, di ba?
Pasaan?
Yung supot.
Yung support na pula, yun yun, di ba?
Ewan ko sa inyo.
Ayun pa oh.
Ano yung pula?
Yung naka-ziplock.
Wait lang!
Yung pusit sa atin yung luto eh.
Paano ilalagay yun? Wala nang lalagyan.
Sige na, bigyan mo na kay mama. Ma? May adobong pusit dito. Iwan na lang sa'yo dyan. Sige na. O matagal yung ulam. <laughs> Maanghang yan. Lagyan nyo na lang ng suka.
Ayan na pa.
Yun, di ba?
Oh, marami ulam dyan.
<laughs> Ano makakabili naman doon?
Kaya nga. Daming isda.
Ay, may isda dyan na ano, na lulutuin pa ha.
Baka masira lang sa daan.
Hilaw po yung isda.
May...
Hindi na po.
Nagluto ma yung kinain na lang namin. Andyan din yung ano, yung niluto namin na may ano,
First ala. May ano, may gulay na ano, pako.
pako. Ginataang pako.
Bye-bye.
Bye!
May bangot na ano, pating.
Iyak. <laughs>
Bye, ma!
Ay, Lola.
Happy lang! <laughs>
Pa, sandali. Huwag kang umatras pa.
Aba. Madali <laughs>
Tapos na naman eh. Tapos na naman.
Yan pa.
Lakas pa pala eh.
Bye-bye!
Pwede pang mag-SM.
<laughs> SM daw uli. <laughs>
Pag-otro na balik. Kay Samir Samir.
Balik kami March.
Malaki na yan.
Mas marami kami.
Malaki na nga yan.
Laki na. <laughs>
Kasama anak ni Dong.
Dadalhin niyo anak ni Dong. Bye-bye.
Bye-bye.
Papa. Ay. <laughs> Wawa na may matanda. Naiwan na naman. Bumalik si mama.
<laughs>
Bumalik ka agad. Kanina hindi umiyak eh. Saan na tayo?
Kaliwa.
Mm.
Kalimutan ko na nga yung ano eh. Waiting.
Umiyak ka, Kyak.
Hindi ah.
<laughs>
Umiyak si Kyak.
Hindi.
Siyempre, tagal na naman makita si Lola niya. Next year na naman. Uwian tayo lahat dito. Kanina pa siguro si Mama hindi na siya nagpasundo.
Umiyak.
Ikaw naman yung umiiyak. <laughs> Tinatanong mo din na. Ikaw ba?
Pangit. Ang pangit mo umiyak. Lukot na lukot eh. Malamig, sisipon ako.
Ma!
Picture kami nakatujoy.
Yung lalamunan ko parang may <laughs> may nakadagan dito sa lalamunan ko eh.
Tumaba lang ang lola yung nakabila.
Di ba sumagot, Cheng?
Dagos po.
Hindi pa.
What is Dagos?
Tuloy po.
Tuloy agad dito na.
Pwede ba dito?
Oo, pwede.
Sa
Unloading.
Kuha ng ano.
5 minutes.
Unloading.
<clears throat> Dito naman yung susunod na destination. Ha?
Bay pala to.
Ay, Miss Ibis.
Pa, dito sa Albay itong Misibis Bay?
Oo, sa Alba yan.
Pagkita dyan.
Sa ganda, wala nang labasan. <laughs> Mochi!
O, yung mga bolitas mo.
Hi guys! Good morning! So dumating kami dito sa bahay kaninang alas 3 ng madaling araw. Ayan. Tulog pa ang mga person. Kaming lahat parang mga ano, sobrang pagod. Parang mga lasing na lasing pa. <laughs> Kaya i-sleep daw muna kami. Naisinop ko na yung mga gamit namin ni Papa. Yun na lang mga gamit ng dalawang batuta. Yun na lang ang hindi ko na isisinop. Ayun. So, sila Sky naman, tingnan ninyo. Love na love. <laughs> Tuwang-tuwa sila na dumating kami. Miss na miss na rin nila kami. Miss na miss din namin sila. Lalo na si Kuya Clark. Habang nandun pa kami sa Bicol. Yun. Lagi bukang bibig na niya si Bella saka si Sky. Niyayaya namin dito si Mama pero ayaw naman nang sumama kasi mahihirapan na siya sa biyahe. Hindi na niya kaya. Ayaw din ni Baba na mag-eroplano. Never siya nag-eroplano talaga. Mula noon matagal na namin siyang sinasama, ayaw niya. So yun, yung mga bata nag-enjoy, lalo na si Ate Cheng. Gustong-gusto talaga niyang magpunta doon. Nahanap na nga kami ni Kuya Nono, yung kapatid ni Papsi. Eh, kaso hindi na kami nakabalik uli doon, hindi na kami nakapagpaalam. Kasi nga si Ate Cheng meron din siyang errands ngayon. Ngayon, baka mamaya aalis din siya. Matutulog muna, papahinga. Tapos mamaya may susundo na sa kanya. Meron na naman siyang basta meron siyang pupuntahan. Ayoko na magpaliwanag. <laughs> Kaya back to normal na naman ang ating life dito. At yun nga, hindi ako nakakapag-vlog, pasensya na kayo kasi ang dami din namin lakad-lakad, dami namin pinupuntahan. Minsan gabi na rin kami dumadating ng bahay, sinagad-sagad talaga namin yung bakasyon namin. Kasi mahihirapan na si Ate Cheng uli saka si Kuya Clark na magkasabay na na makakapunta doon para madalaw yung lola nila, saka sila daddy nila at Mami Malu nila. So yun, thank you Kuya Nono, Ate Malu, maraming salamat sa inyo. Saka yun si Mama, mamimiss kayo ng mga bata, mamimiss namin kayo. Anyway, babalik naman kami dyan next year ulit pag meron na umuwi. Sabi nga ni Ate Cheng, dapat napupuntahan sila lagi doon. Tsaka may edad na si Mama, matandang matanda na rin.
Wala.
So, ayan, yung mga batuta ko, may mga lagnat na.
To His Majesty was pleased with Creations created, but I'm not sure His Majesty would be pleased much.
<laughs> Ang sarap kasi maligo doon eh.
Spices like cloves were more precious than gold during the Age of Exploration, and it's known that the royal court at the time flaunted its power by eating dishes with spices that would have the combination you presented is inadequate.
Sama namin si Mama. Naghanap ako ng ano, ng paracetamol. Hanap tayo ng paracetamol. Meron, Clark? Meron? <laughs> Alantod na yung Sky, oh.
Good evening, gentlemen. This is turkey roulade, a dish Queen Marie Antoinette, the wife of King Louis XVI, enjoyed.
Pakita ka nga sa kanila. Pakita mo yung kalanturan mo. <laughs> Hindi ako aalis.
Bon appetit.
Dito lang tayo sa room. Hindi ako aalis, love.
You taste something different with every bite.
Malantong. <laughs> Okay.
But
Timpla, aray ko. Timpla tayo ng kape. Wala si Papa. Nagpunta siya ng buko. Oh. Umiyok ang isa. Kala ni Sky, aalis uli ako. Kaya ganyan siya. Sunod na sunod sa akin. Hindi na ako aalis, be. Tingnan niyo si ano, Bella at si Sky. Ay, si <laughs> Bella at Clark. Magkaakap pa talaga. Talaga lang, ah. Ay, dito nga ako magkape sa ano, lamesa. Guys, nahihilo na ako pag wala na akong salamin. Pero yung salamin ko, 3 years na, pina-check ko noong nakaraan. Di ba nagpagawa ako ng salamin? Hindi siya nag-ano, hindi siya tumaas, hindi rin siya bumaba, ganun pa rin. <clears throat> Pareho pa rin yung ano niya, yung grade ng salamin ko.
As si G naman, more on sa skin naman.
Ay, kain tayo, breakfast muna. Alam niyo, may nabili akong ano, tinapay doon sa ano, sa Bicol yan.
Diba? Kasi kaya nga tinatanong nila, parang kasama hindi siya mag-manifest sa lungs, yung sa hika, sa skin naman daw.
No sugar. <clears throat> Kain tayo, breakfast muna.
Ito kasi si Kids nung bata siya.
Parang masarap nga yung spaghetti ngayon, Clark.
Di ba hikain siya lagi?
Spaghetti, sopas.
Di ba? Nanay!
May hika, ayoko ng hika.
Ah, oh, sige.
Clark.
Yung hikain kasi.
Spaghetti.
May hika.
Yung hikain kasi konting galaw, hikain.
Nakita ko yung picture mo sa kanila lagi yung mukha.
Yung ano, yung carbonara.
Yung may hika pa.
Payat kasi talaga siya.
Yung may hika pa tapos
Wawa naman si Ate Cheng. May trabaho siya ngayon.
wait lang kasi yung hikain.
Meron siya mga kliyente na kakausapin.
Oo, sige.
Kaya 1 week na wala siya dito.
Asthmatic.
Babalik na lang siya 3 days bago yung flight niya.
Ay, thank you naman.
Work and leisure siya ngayon. Wait lang, dyan lang kayo. Check natin yung ano ni Kuya Clark. Nakaluto na siya. Aray! <laughs> Nakaluto. Ako naman naglalaba ako, guys. Yung mga damit na dinala namin. Lalaban ko. Wow, sarap! Yan, oh, wala na. Malamig na ah. In-electric panan mo naman.
Sarap. Very good. Ikaw na kayo ng tagagawa ng yelo. <laughs> Ito yung ano, yung saging na dinating ni Papa galing sa ano, bukid.
Gulat ako, ganyang kalaking dinala eh.
Grabe siya. Tapos yung papayang hinog.
Ano gagawin natin dyan?
Hindi kakainin, ipamigay pag hindi na kinaya.
Ang dami.
May pumutok na nga, oh.
Ayan o.
Grabe. Kailangan yung mga ano ni Ate Cheng. Hala, dinikit pa dito. Kailangan maayos na yung mga ano niya, i-pack na. Kami guys, nais namin itong ano, itong tinapang tuyo galing ng Bicol. Tapos ito yung mga daing. Yan, yung pili. Dadalhin ito ni Ate Cheng. Kasi nagtutubig siya, nilagay namin sa bilao muna. Ayan, tapos pinapa-electric panan, pinapahanginan yan. Yon, nag-order ako guys ng ano, ng primer ko dito sa O2O. Yan, sa Shopee. Tapos meron pa ako isang in-order ito. Organizer ito guys. Nalagyan ng mga anik-anik para hindi nagkalat. Tignan natin kung ano yung pwede nating ilagay dito. Ito natin ilagay sa ano, sa may kusina. Pwedeng shoes, pwedeng anything. Maliit lang naman to. Hindi ko alam kung ito yung pang ilalagay ko doon sa ano, organizer para dyan sa baba ng sa mga plato. Kasi walang lagayan niya ang ano ko. Yung mga plato diyan, hindi organize yung mga gamit kaya patong-patong ko lang. Kaya napa-order ako nito. Ayan, kanyang box. Merong ano dito sa harapan namin. May van na huminto, luma na. Tapos, pinaandar niya. Ay, oo nga, para dito sa ano namin. Tray. So, ayan lang siya, guys. Ang liit pala. Besh. Ilan to? 1, 2, 4. So, maliit lang siya. Hindi pala siya yung malaki. Tapos, ewan ko na nga ba ito. Ito dito. Siguro. Meron din siyang gulong para sa labas.
So, ito na yun guys. Apat na layer. Yan. Okay na rin. Lalagyan ng mga anik-anik. Pwede. Tuwing aalis kami, si Sky, alam na niya. Lakas ng pakiramdam ni Sky. Alam niya na paalis kami. Kaya paakap-akap na yan. Marami kaming saging galing sa bukid. Bibigay dito si Papa. So, andito na kami ni Papa ngayon. Ang video guys, lagi na lang naka-offline yan. Lalong-lalo na pag Sunday. Ayan, Saturday, Sunday, offline lagi sila.